sa pagsisimula ng bagong yugto simula lunes. Ako na may hawak sa manibela, ako ang masusunod. Lalong lalawak ang yaman kapag yarihan ng mga agila. Eh, paano naman si Mercy? Anong halaga ng yaman at kapangyarihan kung hindi mo naman kasama yung tamang mo? Hindi na ako lagawa sa akin! Ah! siya! Sa siya! Para lang pamilya, no? <laughs> Oo nga, eh, no, ma'am? Nakakaingin. <laughs> Mercy! Kailangan mo, Gusto kong makita yung anak ko! Hindi ko ipagkakatiwala sa isang kriminal ang anak ko! Karapatan ko makita yung anak ko! Hindi mo anak si Vatabal! May mga bagong revelasyon. Sino ang ama ni Fatima? Ikaw. Ikaw, Norma. Is there anything wrong, something strong, Fatima. Masaya ako na nakakasama kita ngayon. Sa akin, ko Hindi ko susukuan ang asawa at anak ko. Babawin ko sa lahat, all costs. May mga bagong banggaan. May gira ang nagaganap sa pagitan ng pamilya natin. Ano mga Balbores? Yun yung totoo! Kaya ba na natin ngayon sa ospital si Judge? Wala ka ba kinalaman dun, Kuya? Kinakwento ko na kaibigan ko sa school, si Tom Layuan mo na siya. Wala siyang maganda may dudulot sa'yo. Papahama ka lang. May bagong karakter ba sinabi ko siya, huwag ka nang pupunta? Ano ba kailangan mong pera? Hindi ko kailangan ng pera. Kailangan mong halungkatin lahat ng naiwan dokumento ni Judge. Sigurado ako na may ginawa siyang countermeasures para hindi mapunta sa ibang ang law firm. Hindi pa ako may pagkakataon. -sa sabihin niyo lang, kahit anong gagawin ko, Sabi ko, para sir. siya po ang nag na patayin si Judge Benito Balmores. Pagtaon niya, Prima espiritu, tinatakot tayo ng masasalang pagtakang pagpatay kay Judge Balmores. Maaari ka manahimik sa anumalat ng sasabihin mo. Maaaring kami ito laban sa iyo. ang malalaking pagbabago sa bagong yugto ng kwento ng pagiganti na abot hanggang langit. Carla J. Caparas, lumahod hey, ka God. sa lupa.